So, yeah. Palabas sana, sana kami kanina, papuntang bayan. Papakabit ng salamin at saka ano, yung gear. Kaya lang, ah, sumadsad tayo dyan kanina. Yan. So, yun. Okay naman yung ating, ano, ating ehe at saka timon, di naman apektado. Parang pumatong lang kami sa bato. Hindi naman kami ano, kasi mataas-taas pa kanina ng tubig. Pero ano na, hibas na yon. Ngayon, sobrang hibas na. Yan na yan, yan na yung ano nila. So mga eight o'clock ng gabi ang high tide mamaya. So kung maka-move out kami, diretso kami ng bayan. Yan yung salamin. Yan. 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 Ayan. Wala salamin yan. Kaya tinakpan ko muna. Ating uh, timon. Yan yung gear. Yan yung isang engine sa kabila. Ito yung isang engine. Yan yung isang engine natin. Engine one. Ayan. Tapos ito engine two. Ayan, may tulog. May tulog. So ayan. So ito yung ating solar na ano. Hindi pa natin na plaster ng maayos to. Pansamantala, temporary. Ngayon, nag-harvest tayo ng thirteen point seven dito sa bangka. Makulimlim, no? thirteen point seven. So, ayan yung battery natin. Diyan kami nag-charge ng mga gadget na GoPro, cellphone, at drone dito. Yung solar panel natin nasa taas naman natin na mount. Isa lang pa. Punta tayo. Pakita ko lang sa inyo. Ito yung ating solar panel na nakamontahe dito. Uh, nadagdagan pa ng isa yan dito sa space. So ngayon yan muna yung ating Yan yung nag-harvest ng ano para sa ating battery. Ayan, lakas talaga ng hangin guys. Kita nyo, ang babaw ng ano, bato-bato yan dyan guys. Kaya lang, kandahan, hindi tayo sumadsad dito na malakas. Kumbaga, hindi na natin ng agos. Dahan-dahan ang pagpasok dito kanina. Palabas. So, ayan yung sitwasyon. So, yung si Katribo po yan doon sa unahan nag nangawil. Kita natin yung other side. At, uh, binaba namin yung trapal kasi mahangin. Bagat. Tignan natin yung L C. Ah, wala. Oh, wala. Ayan. Yung timon. Nakikita nyo ba? So, lakas ang hangin talaga ngayon. Ito si Pipoy, si Katribo. Nangawil. Ayan yung view ng Isla Cabugao. Ayan. Parang painting lang guys. Meron? May pangulam? May pangulam?
Meron naman, kahit paano.
Ah, meron pala, ayos. So, ayan. May samaral? Wala. Daming ano, oh, kanina nadali ako dyan, oh, yung tayom.
Ano gusto mo? Sila? Iulam ko yan.
Oh, kunin mo na lahat yan. Dami, oh.
Yeah, dito mo yung ano, lagayan.
Palangga na. Kasi may pain man yung plastic. <clears throat> Ayan. Ay, meron na. May pagsabaw na kami mamaya. Ayos na rin. Ayun, buhay pa yung isa, oh. Oh.
Oo. Talaga.
Pwede na.
Ang ulam lang ah.
Sa ulam-ulam na sabaw. Magsaing na lang ako ulit.
Ano pa ito? Ma makaapak kaya dito? Sigurado sa akin itong tayo na ito.
Ha? Masakit dan. Masakit sa paa yan. Tutulis ng bato dyan. Dalawang sugat ko kanina dyan. Walang patawad ah. Ubos ang pain mo? Marami pang pain dito. Pero pwede na yan. Sobra-sobra na sabawin yan. Ipaksiw ko na lang mamaya siguro yung iba.
Aha, sige ka.
Ha, si Danny mangunguha ng ano, tayom.
Sigurado kainin ko yan, tingnan mo.
Masakit yan. Ha? Madulas tong ano, itong pintura, hindi pa tuyo. Okay.
Basa talaga yan, madulas siya.
Ayan. Ayan ano natin sa gawa pa.
Yeah.
Oh. Meron pa?
Okay na ba yan yung angkla natin?
Okay na yan. Kasi hindi man tayo makalabas din. Hindi rin tayo makalabas kasi patong na patong tayo sa bato eh.
Yan, tulog si ano, yung engine na rin guys. Okay naman, nag, ano naman yan kanina.
Mag-ano ako sa hapon.
Ayan, parang painting lang yung kumbaga, ma, napaka-crucial ng lugar nito pag ha, ano, low tide. Pagpapasok ka dyan, nako. Kaya lang mga fifteen minutes ago, twenty minutes ago, may <laughs> hindi siguro taga dyan yon. Ayun, yung bangka na yun na may orange, kung makita nyo, tanggal ang L C niya. Oh, ano man, oh, ang daming time kanina dito ako. Dito ako kanina, sinubukan kasi namin itulak to. Kaya hindi na kaya, masyado na mababa ang tubig. Yun ang hangin, lakas ng hangin guys. Oh. Lakas ng hangin talaga dito. Kasi ano to eh, kaya pagpihit, <laughs> hindi biro ang lugar na ito. Hindi, hindi majok-jok. Hot spring dyan. Yung area na yan. So, tara, akyat natin sa taas para makita niyo yung at tinakip kasi, pupunta kasi kami ng bayan ng Maquinit. Kasi doon yung salamin ng ating mga window ilalagay. So, dito tayo. Ayan. Mm. Ito yung view deck sa taas. Roof deck. Ayan. Ayan, hagdanan natin. Kaya yung reason pupunta kami doon, tapos ipaayos yung kambyada sa mekaniko. Kasi dito mahirap. So, yun yung reason kung ba't kami nag-pull out kanina dyan mula sa pier. Dito. Kaya lang, dapat kami dyan kakaliwa. Kaya lang, na, ano talaga, din, oh, kagaya nyo, tingnan yung hangin, no? Oh, pag alanganin ka talaga dyan, pag baguhan ka, talagang dito ka babagsak. Ayan. So, mamaya.
Pati yan, ilagay ko yan sa kuwan. Hmm.
Okay, may alima. Isa lang pala.
Piraso lang.
Malaki na. Ako na magsabaw niyan. Sabaw ba o paksiw? Ano gusto mo? Tulog yung isa, oh. Doon ako. Dito, uh, may isa dyan, pero inano muna namin ng gamit kasi ayun yung ating ipapa, ano sa bayan.